Kausap po natin si Senator Francis Tolentino. Magandang umaga po sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines, Senator Francis Tolentino, sir.
Umaga po, magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Thank you so much for joining us. Kamusta ho kayo? Kamusta po ang ongoing na bicameral meeting para ho sa 2025 budget sa ngayon, Senator?
Tama yung salita niyo, ongoing pa ho yun. So meron technical working group doon na tumatapos at yun po yung ipipresenta sa mas nakakarami.
Ano pong asahan ho natin dito, Senator?
Ang maasahan po siguro ng sambayanan ay mapapabilis at yung on track naman kasi malapit na rin hong mag-adjourn ang Senado, ang Kongreso at dapat maihabol yon. Kung hindi, eh, delikado magkaroon tayo ng reenacted budget.
Okay. Sa ibang usapin ho tayo, Senator, ano, may proposal ho kayo. Ito ho yung palakasin yung pong tinatawag na Philippine National Police o PNP Maritime Command. Pakidetalye po ito sa atin, Senator.
Meron po tayong isa kasing Philippine Maritime Command na kakaunti nakakaalam kasi nakatutok lang ang ating atensyon doon sa kakayahan ng Philippine Navy at ng Philippine Coast Guard. Subalit na meron po tayong isang Philippine PNP Maritime Command na naka-base pa sa Crame. So ito po ay, kung mapapalakas po ito, ay medyo mafi-free up yung resources ng Navy at Coast Guard para makaganap sa ibang gawain. Kagaya po itong nangyari nitong huling araw, yung may di umano ay may nakitang submarino ng Russia. So mafo-focus po ang atensyon ng ating Navy doon sa mga ganong bagay sa halip na kahit saan po sila. So ang plano po natin ay magkaroon ng tatlong regional headquarters, isa po sa Luzon, then dyan po mismo sa Mindoro, Mindoro Oriental, sa Bongabong, isang regional headquarters ng PNP Maritime Command for Luzon. Sa Visayas po ay sa Naga City sa lalawigan ng Cebu at sa Mindanao po ay sa Siasi, Sulu para po sa Mindanao.
Okay. Bombo Ever, more questions?
Alright. Sa ibang usapin naman po, Senator, ano, ito pong Land Transportation Office po kasi ay nagsasabi na huhuliin na po nila ito pong mga walang plakang sasakyan, lalo na po ang mga motorsiklo. Sang-ayon po ba kayo dito, Senator?
Alam niyo po, noong nakaraang August o July, ako po yung tumawag ng atensyon nila na wala pong kasalanan ang mga motorista, lalong-lalo na yung nagmimay-ari ng motor, dahil po ang LTO po may pagkukulang, hindi sila nabigyan ng plaka, bayad na po yun, tapos huhulihin, may multang 5,000. Ito po ay dinifer ng December 31. So, approaching na po ang December 31. Ngayon po ay Disyembre na, December 3 na po ngayon. So, ang sabi ng LTO, December 31 sila mahuhuli. Pero hindi pa rin nabibigay yung plaka. Paano nyo huhulihin yun? Eh, kayo may kasalanan, hindi nyo natapos ang plaka. Inamin nila na matatapos nila yung plaka ng July 2025. Eh, may katagalan pa ho yun. Kaya ako po ay susulat mamaya sa LTO at nananawagan ako na Ihinto muna itong panghuhuli dahil kawawa naman yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung nagda-drive ng motor sa pampasok, sa trabaho, paghatid ng eskwela, panghanap buhay, yung mga nagdi-deliver ng pagkain, wala pong kasalanan yun.
Right. Senator, maliban po dyan sa sinabi po ninyo na papakiusapan niyo muna itong LTO, meron pa po ba kayo maipapayo po sa Land Transportation Office?
Siguro po sa Land Transportation Office, mag-simultaneous manufacturing na sila. Siguro po hindi dapat sumang-ayon din naman sa batas, Republic Act 9184 as amended, pero siguro mas marami na po ang gumawa ng plaka. Hindi po pwede yung nagagawa nila ngayon. Talagang hindi po matatapos. Million po ang backlog, 1.9 million. Hindi po kayang tapusin yun. Magpapasko pa naman. So ano po ang kanilang magiging production dito? Lalong madidelay po siguro. And daily po, ang dami nabili sa sasakyan kahit second hand na motorsiklo.
Senator, maraming salamat, ano, pero yaman din lang na kayo po amin nakakausap sa Senator, ano, and bago ho natin wakasan ang ating interview, makuha ko na rin po siguro yung take ho ninyo. Medyo advanced na katanungan po ito. Ano yung magiging handling kung sakali po ng Senado, kung sakali pong aarangkada at well, aabot na po sa inyong kamay ito pong impeachment complaint against VP Sara, Senator?
Alam niyo, speculative pa ito hanggang sa ngayon dahil although kami yung magiging impeachment court, eh, hihintayin muna natin ang kilos ng mababang kapulungan. Aware po tayo na may nag-file kahapon, pero bahagi po ng aming constitutional duty na hintayin muna. At siguro <clears throat> bilang impeachment court judge, eh, parang unethical to comment on something that would be sent to your office. So I'd rather not comment po. Hintayin na lang po natin siguro yung gumalaw yung proseso kung gagalaw nga sa ganung direksyon.
Okay, sige. Senator, maraming salamat. Final message sa mga kababayan po natin napapanood at napapakinggan po tayo sa 31 fully digitalized station ng Bombo Radyo Philippines, Senator.
Ngayon po, ang daming dinaanan ng ating bansa kung ano-anong kalamidad. Kahapon, may mga nasawi pa sa Camarines Sur, Camarines Norte dahil sa bagyo, sa ulan. Hindi ko nga maintindihan kung ano yung nangyari doon, shear line. So, siguro po ipagdasal natin sila at harinawa lahat po ng Pilipino ay magkaroon ng isang mas maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Thank you, Senator. Ingat po kayo, sir.
Salamat po.
Si Senate Majority Leader Senator Francis Tolentino, mga Kabombo Caster Nation.